Uh, magandang umaga, magandang hapon, guys. Uh, sa video po na ito, gusto ko pong ipakita sa inyo yung mga gamit o kaya mga kagamitan, yung mga kakailanganin sa pagtatanim ng pipino. Unang-una guys, ito po yung buto. Uh, Super C po ito, F one siya, uh, hybrid po siya, kumpanya po siya ng Condor. Ang kagandahan lang po nito, eh, pasok na pasok po siya, lalo na't magtatag-ulan, kasi napansin ko po sa Super C na ito, uh, madalang po ang dahon, hindi masyado makapal, pero mahasik ang bunga, talagang marami kung bumunga po. Uh, ang mga susunod po na kakailanganin, ito na po yung banana twine na three ply po ito. Uh, panggitna po ito. Uh, balak ko pong gamitin yan sa panggitna. Uh, ito naman po yung four ply, pang sa itaas po ito. Ito po yung gagamitin sa itaas. Ito po yung ikakabit sa mga poste-poste para kahit papano eh, mas madali na lang po ang trabaho. Ito naman po yung Astro bag. Ito po yung ginagamit po sa mga pagtatahi ng mga bag, sako, pero matibay po ito. Ito po yung gagamitin nating pagapangan ng pipino para paakyat po sa taas. Actually guys, video nakapag-prepare na lang po tayo. Ang hinahanda na lang po natin, nakapagpararo na rin po tayo. Talagang hinihintay na lang po natin yung ulan para naman kahit papano lumamig-lamig yung lupa para mas madaling mabuhay po yung itatanim natin. Saka pangalawang hinahanda po natin, mga poste. Actually guys, hindi ko pa po alam kung gaano po ang gaano po karami ang may lalagay po doon. Nasa zero point four hectares po kasi yon. Na, naararo na po yon. Hindi ko po alam muna kung kasya po ito. Uh, i-update ko na lang po ito. I-update ko na lang po sa inyo kung kakayanin po itong nabili po na gamit po na ito para po sa mga pipino natin. Actually guys, hindi lang naman pipino ang plano natin itanim po ngayon. Uh, nakapaghanda na rin po tayo ng pantanim ng sitaw. Paparating pa lang po yon, pero nakapag-order na po tayo. Ang gagami, ang balak po natin itanim ngayon, sitaw, pipino, uh, parang pagitan po siya, pipino, sitaw, uh, altern-, alternate po yung kwan, yun po ang pinaplano po natin sa ngayon. Uh, okay guys, hanggang dito na lang po muna. I-update ko na lang po kayo pag nag-umpisa na po tayong magtanim ng Super C.